May skincare reveal.
<laughs> Skincare routine.
Ano ba skincare mo?
Oo, pare kasi, tamo, grabe ang kinang mo eh.
Ano?
<laughs> Nasisilaw kami ni Kurt eh.
Parang
Kailangan naka-shades yata kami dito.
glass eh. Pwede mo nalamin eh.
<laughs> Parang bagong barnes eh. <laughs>
Ay. Sa tingin mo, anong age ka?
Ayaw pala eh.
Anong age ka mag-move out?
Oo.
Sa tingin mo lang, wala ka bang plano? Di mo ba?
Actually, anytime pwede na ako mag-move out eh.
Ano
O yun nga. Pero kailan ang plano mong mag-move out?
nag-hold back sa'yo? Tsaka kailan?
Meron kasi ako ano eh, may investment kasi ako na ginagawa ngayon sa Pilipinas.
Anong klaseng investment yan?
Ano, hindi.
Spakol.
<laughs> Land investment.
<laughs>
Lupa.
Bumibili ka ng lupa.
Oh, la.
Okay.
Ngayon, may hinihintay ko lang na matapos yung isa para makapag-move out na ako.
Ano mong plano mo sa lupa? Buy and sell? Tatayuan mo ng
Libingan.
Hindi, balak.
libingan, <laughs> apartment, bahay.
Kasi yung balak ko siyang i-ano, investment talaga. Pag siya tumaas ang price in the future, bebenta ko.
Pero hindi naman lahat ng investment guaranteed na magsasucess.
Nakikita ka, oo.
Hindi mo ba nakita yung factor na yun? Oo.
Well, kaya nga, ang maganda sa binili ko lupa, yung place ng lupa binili ko, hindi siya sa bundok, hindi siya sa malalayo, sa ano siya, around the city.
Oh, so maraming maglilibing dun.
So, okay.
Hindi, maraming <laughs> maraming infrastructure na itatayo. Parang magiging BGC yung lugar na yon.
Okay.
Ah, maganda. Oo nga.
Paano mo nalaman na para magiging BGC yung lugar na yun?
So, kasi may project na eh, may ano na eh, meron ng tag dito. Ano yan? M M M S MDS?
Anong lugar yun? Anong lugar yun?
Sa Cavite rin to?
Ano?
Ano siya, part siya ng Kawit.
Ah, Kawit.
Ang pinaka parang main ng ano Cavite sa Kawit ba?
No, like yung ano niya.
Parang capital ng Cavite, ano ba?
Oo.
Imus.
Ang capital niya is
Yung parang pinakamaunlad sa Cavite.
Oh, yeah.
Anong part ng Cavite yun?
Bacoor.
Ah, Bacoor.
Bacoor, GMA, and basta part siya ng
Pero ay, yung binili mong lupa saan?
sa may Kawit niya.
Kawit, Cavite.
Close to Bacoor.
Malapit sa Bacoor.
Oo.
Yeah.
Okay.
Oh, so sa tingin mo, pag nabenta mo tong land na to or pagka gumanda yung investment mo, tsaka ka pala mag-move out?
Ah. Hindi naman.
Oo, oh, akala ko.
After, may kasi dalawa yung binabayaran kami. Bumili rin ako ng sasakyan eh.
Saan? Sa Philippines?
Oo.
Sino gumagamit ngayon?
Yun nga eh, wala eh.
Eh, ba't ka bumili?
Teka, ba't ka bumili ng sasakyan sa Pilipinas? Nandito ka?
Yun nga yung parang, hindi, yun ang wrong move ko kasi,
Ano ba, dahil kay Miles ba? But, teka. Ba't ka nag-i-invest na sa lugar na wala ka, na hindi mo natututo? Sinong tumututok doon sa lupa mo?
Sa lupa ko?
Oo, sinong nagmamando?
Wala, subdivision yun eh, kumbaga.
Hindi, sinong nagbabantay? Sinong umayos ng
Oo.
Hindi mo kailangan bantayan yung lupa.
papeles? Hindi yung, siyempre yung
Yung paper, alam, aayos na lahat. Kasi di ba umuwi ako?
legit talaga.
Oo.
Oo.
Hindi, sino nag-hold ng titulo do?
Oo, sino nag-hold ng titulo?
Parang ganun yung ibig sabihin ni Kurt.
Oo, sino nag-ano ng...
Ako, nasa pangalan ko.
Nasa iyo ngayon.
Oo.
Oo. Pero ibig ko sabihin, <laughs> bakit ka bumili ng sasakyan? Wala ka dun.
Eh, kasi kaya bumili sa kanina ang that time, yung lola ko may sakit.
Walang maka drive papuntang ano, hospital.
Ah.
Oo.
Kasi walang sasakyan.
Oo, naghahanap kami. So, eh may pera ako nung time na yon, meron akong pan-down, kaya,
I see, I see. Ah, brand new yung binili mong sasakyan.
Oo.
hindi, ano na, use na.
Oh, okay lang.
Oo.
Anong klaseng kotse to?
So, Hyundai. Hyundai.
Ah.
Oo.
So, yun nga, yun ang purpose nun. And wala na, wala din yung lola ko. Kaya, yeah,
Plano mong ibenta to.
Parang ano lang, parang impulse lang kasi
paano ko siya i-benta?
Yeah. Kasi nangailangan ng lola niya ng...
nagkasakit yung lola mo. Nangailangan, oo.
Oh, okay, that makes sense naman.
Oo.
Hindi naman pala.
Hindi
Mabait, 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 mabait talaga
Ang bait na bata
<laughs>
ito, mabait.
naman ito. Guys, kung may kilala kayong babae dyan, guys.
Puta. Lahat na.
naman basta bumili ako.
Tayo na. Business-minded, mabait.
Oo. Green-minded. <laughs> May donut ba kayo?
Tayo na. Loyal, loyal sa family.
Oo.
Puta.
Hindi kayo iiwan nito.
Oo. Oh, anyways, oh, tapos.
<laughs> Tapos,
Hindi, no. So, pag naging successful yung ano, parang umaasa ka lang ba sa investment mo o may iba ka bang plano?
<laughs>
Para magkaroon ka ng income.
Para ano lang mag-business.
Like, dito ba o sa Pilipinas?
Like, uuwi ka ng Pinas noon or... Oo.
Pwedeng dito, pwede sa Pilipinas. Hindi ko pa, yun nga, hindi ko pa alam kung anong klaseng business ang gagawin ko. Kasi
Pero at least may lupa ka doon.
Oo.
oo.
So if ever na gusto mo mang umuwi doon, pwede mong tayuan.
Oo.
Tayuan or benta.
Maganda, maganda.
Sino ba yung ano, nag-start ng 50?
Si ano, si yung may-ari ng Alibaba?
<laughs> Si KFC ba yun?
Si Jack Ma.
Si Jack Ma. Oo.
Yeah.
O 27.
Oh, Jeff Bezos, alam ko 40 yun.
Oo. Sa garahe lang, di ba?
Bago niya na ano yung Amazon. Oh, wow, sa garahe lang.
Sa garahe ng Amazon.
But that's good. Like, proud to, yeah.
Proud ako dito sa tropa natin. Oo.
So ngayon, kung halimbawa, oh sige, sabihin nating malabo na kayo ni Miles, di ba?
Oo.
Anong next move mo pagdating sa pambababae?
Mm.
Or sa <laughs> pagdating sa babae, pambababae.
<laughs>
Sorry, sorry.
Next move ko?
Parang wala pa.
Wala pa eh.
Kasi busy ka pa sa investment mo, sa business idea mo, tsaka sa
Hindi pa eh. Busy sa work.
Naisip mo ba na mag-work sa sarili, i-work mo muna yung confidence mo?
work mo.
Yun na rin. Part na rin yan.
Ano yung mga steps na ginagawa mo?
Kailangan ko <laughs>
May skincare reveal.
<laughs> Skincare routine.
<laughs> Ano ba skincare mo?
Oo, pare kasi, tamo, grabe ang kinang mo eh.
Ano? <laughs> Parang glass.
<laughs> Nasisilaw kami ni Kurt eh.
<laughs>
Kailangan naka-shades yata kami dito.
Parang glass eh. <laughs> Glass.
ano
Oh, skincare reveal. Oh.
<laughs>
lang, moisturizer lang.
Moisturizer. Ilang?
Moisturizer. Eh,
3 times a day. Ano ba?
2 times a day after shower.
malagkit yan.
2 times a day.
<laughs>
Basta yung
Paano pag ano, summer, mainit?
Oo, paano pala?
Oo.
moisturizer niya dapat may SPF 60.
SPF
60 yung
Oo.
60.
pinaka ano na sa atin, standard. Pag nasa Pilipinas, 100 na.
Standard.
Hindi ka naman parang nalusaw na ice cream nun pag nasa
Oh.
Hindi naman, hindi
SPF
Philippines kasi
naman.
60.
mainit.
Anong sunscreen yan? Siyempre, ba gusto malaman ng mga nanonood, oh.
Baka may gumamit ng mga nanonood.
Cetaphil, Cetaphil.
Oh, sensitive, for sensitive skin.
Cetaphil.
Yes,
Oo, parang
Oo.
tama.
puwet ng baby.
Tapos meron pa isa yung sa Pilipinas, nalimutan ko lang pangalan. Pero
Kasi yung naalala ko sa Pilipinas, ano yung Master?
Master, oh! Tsaka ano, Eskinol.
Eskinol, di ba?
may 100, meron niya yung kulay orange bago.
Sa Likas Papaya.
Likas Papaya.
Hindi.
Papaya ba?
Kojic soap.
Ay, hindi.
Hindi Kojic.
Basta,
Nagko-kochi ka ba?
Yeah.
oh, nag-Kojic din ako.
Saan mo ginagamit?
Ang puti mo eh.
Sa mukha? Sa
Brilliant Skin, Brilliant Skin.
Brilliant skin.
Brilliant Skin? Ano yun? Ano yun? Anong company yun? Brilliant Skin.
Brilliant Skin.
Oh, di kasi ako
Grabe.
Alam mo yung kay Alden?
familiar sa mga ganun.
Yung
Oh.
sikat sa TikTok yung babae yun eh, yung sumikat din sa TikTok.
Oo.
Pangalan ng babae nalimutan ko. Basta Brilliant Skin. Yung ang sponsor niya sila.
Si Rosmar ba? Si Rosmar?
Hindi. Yung isa pa.
Iba ba yun?
Babae siya eh.
Oo. Pero grabe yung skin mo, pare.
So sa umaga. Eh, routine.
<laughs>
Routine. Oh, paano skin routine mo?
Sa umaga.
Pagising.
Oh.
Pagising sa umaga, syempre, ano muna, stretching muna.
Hilamos, oh. Stretching. Okay, stretching.
Mali yun, pre. Didilat ka muna. <laughs> Stretching.
<laughs> Mali ka.
Mali ka doon.
Okay, oh.
Dumilat ka muna.
Ito, ano, gusto ko malaman ng routine ng isang Austin Brosas.
Oo.
So, pang araw-araw, oh.
Sa pang-araw-araw. Pre, wag mo kasing laruin.
Okay.
Hindi ano yan eh.
So, pagising sa umaga, Austin Brosas, stretching muna.
Oo.
Oh, stretching muna. Hindi, syempre, dilat muna mata.
Oh. Okay, dilat. <laughs> Pagising sa umaga, dilat ang mata.
<laughs> Dilat.
Oh, stretching.
Stretching.
Oh.
Smile. <laughs>
Tapos,
Hilamos na ba agad?
toothbrush muna, toothbrush.
Toothbrush.
Gano'ng katagal ka mag-toothbrush?
Madali lang.
Sample, paano? Paano ka nag-toothbrush? <laughs> Pakita mo!
Ganyan.
Yun!
Yun.
Tapos, up, down, up, down.
Up, down, up, down.
Up, up, down, up, down. Left, right, left, right.
Tapos, <laughs>
Left, right.
Oh, pagka-toothbrush.
Oh.
toothbrush, maghihilamos na ako ng malamig. Laging malamig na tubig. Never kayong gagamit ng,
Bakit malamig na tubig?
Bakit malamig? Wag lukewarm. Wag lukewarm.
Oh.
wala, hindi warm, hindi. Basta malamig. Kahit sobrang lamig pwede. Ang dahilan is, ewan ko na, natutunan ko kay Mika Salamanca.
Oh, ano, oh.
Kay Mika Salamanca.
Mika Salamanca. Oh, shoutout muna, Mika.
Shoutout mo muna, Mika
Shoutout sa'yo, Mika
Mika
Salamanca.
Salamanca.
Salamanca, oh.
Doon ko na ano yun, doon ko na ano yun. Kasi, I think sabi niya yung pores daw or something. Nalimutan ko anong ano eh.
So magko-close yung pores kasi malamig, ganyan ba? Oh, para mas magising ka na lang.
Nalimutan ko na. Basta sabi niya, yeah, malamig daw eh.
Oh. Pare ko, papansinin mo, pare, walang blackheads yan, oh.
Ay no, ako nga, ang dami kong blackheads.
Grabe ako rin eh. Ang linis, pare, oh.
Wala.
Parang ano.
Oh, so ayun, hilamos ng malamig.
So, malamig. Laging ice cold.
Oh, tapos ice cold.
Tapos, yun yan, gamitin ko na yung Brilliant Skin na soap. <laughs> Parang ano <laughs> parang sponsor.
Oh, yeah, sige lang.
Sponsor.
Oh, tapos.
Baka naman.
Yun, tapos,
Brilliant Skin, baka naman.
Brilliant
baka naman Brilliant Skin.
Baka nanonood kayo.
Skin, baka naman.
Live tayo, Brilliant Skin, okay.
Oh. Brilliant Skin. Oh, okay, oh.
Tapos, after ng Brilliant Skin, ano, matagal yun eh, mga siguro, mga 10 minutes yun.
5 oras.
Paano? Eh, ito.
<laughs> 5 oras.
Gusto ko malaman. Paano ini-scrub yung mukha? Pa, ganun ba?
Wala, simple lang.
Pag ganun.
Parang,
Pag ganun.
Circular motion ba?
kung paano ka mag-scrub, basta simple lang.
Hindi, kasi pare,
Ano.
Dapat ba yung dahan-dahan lang o kinukuskus mo talaga?
oo. O gumagamit ka ng
Ah.
Dahan-dahan lang.
scrubbing pad.
Ay, wala. Kamay ko lang.
Wala.
Kasi yung mga iba, yung nakita ko, may roller pa eh, di ba?
May roller. Di ba sa mga babae, may ganun pa eh.
Gumagamit ka ba nun?
Ay, hindi ko naranasan gumamit.
Hindi. Okay, so pagkasabon, Brilliant Skin.
Oo.
Oh.
Brilliant Skin. Sige, ano lang mukha, shake, ano lang.
Okay.
Sila mo, so
Hilamos.
Hilamos, oh.
Hilamos palamig pa rin, huwag mainit talaga.
Ah, yung banlaw, malamig pa
Malamig pa
banlaw, malamig pa
rin.
rin, malamig pa rin.
din.
Malamig pa rin.
Oo.
Oh, tutuyuin mo na yung mukha mo.
Tapos, tutuyuin na, and then, isprayan ko ng ano, ng tea tree water.
Ano yun? Ano yun?
Tea tree water?
Ano yung tea tree water?
Pare ko, ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Alam mo yung ano, yung Lush?
Siyempre, hindi tayo nag-skincare eh.
Alam niyo
Oo, kami naman. Tinan mo kami ni Kurt.
Oo.
Natural lang.
yung Lush?
Lush na LUSH.
Lush na, oh, yung sa
Oh,
Sa Polo
Polo Park.
yung sa Polo Park.
Park, oo.
Oo.
Yun.
Tea tree oil.
Sino mo naman natutunan to?
Water.
Tea tree water pala.
Tea tree. Anong meron dun sa tea tree water?
Para lang siyang ano, para siyang toner Toner ba siya?
Tubig. <laughs>
Para siya, yeah, toner siya na
Para ma-exfoliate ba? Ano ba?
dali mo, ewan ko, basta basahin niyo lang. <laughs> Toner siya na para, ewan ko, basta may ano siya, gamot siya.
Okay, so ayan. Oo. Oh, basta yun na yun. Para matone.
Grabe.
Para matone.
Kasi guys, tamo Kurt, ang ina, grabe ang kinis oh. Tamo, parang
<laughs> Pwede mo na lang yun.
<laughs> parang bagong barnes eh. <laughs>
Ay. <laughs>
Kaya ano rin yun, kay Mika Salamanca rin ko rin
Oo.
Grabe pala yung influence sa'yo ni Mika Salamanca,
lahat kay Mika Salamanca.
Pero I assume babae si Mika
no?
Oo naman.
Salamanca.
Oo.
So lalaki yun.
Ibig ko sabihin, bakit ginagamit mo yung skincare routine ng babae?
<laughs> Kasi ano eh, sa
Pilipino ba yun? Si...
Ewan ko, di ko makilala.
Pilipino yun. Hindi nyo kilala si Mika Salamanca?
Tatanong ko ba kung alam ko?
<laughs> Shout out, Ate Mika. Okay, oh.
Ate Mix, salamat sa'yo.
Oh, anyways, oh, to.
Isa kang inspirasyon sa mga
Pagka tea tree oil, oh, ano na.
Tea tree water.
tea tree water.
Tea tree oil.
<laughs> After ng tea tree
Tea tree water pala.
Tea
Tea tree water,
water,
tree water.
oh.
So after nun, the dry mo, hintay mo matuyo. Ano lang siya, spray lang siya para siyang pabango.
Oo.
oh.
Ano yan? Parang air dry lang.
Air dry.
Air dry. Hindi mo...
Hintay mo siya matuyo, magpapad ka na ng Cetaphil na moisturizer.
Okay.
Grabe.
Lahat ng ginagamit ko puro sensitive skin, for sensitive skin. Hindi ako nagagamit ng mataas may alcohol.
Okay.
No.
Oh.
Oh.
Pati yung tea tree water, ang alcohol yan. Talaga ano lang siya, made from ano,
Oh, ano.
Scratch.
natural.
Okay, so.
Ah, made from.
Wala siyang halong chemical.
Okay.
Oh,
So, paano naman ang ano, breakfast ng isang Austin Brosas?
oh, tapos ka na maghilamos.
Oo.
Paano
Ano, parang ano?
Wala, hindi ako nag-breakfast eh.
anong sunod?
Oo, parang nagfa-fasting ka ba?
Oh, diretso work.
Nagfa-fasting ka?
Doon ako kakain sa work. Magbabaon ako ng ano, brown rice tsaka chicken. Puro brown rice chicken.
Brown rice. Vegetarian.
Grabe. So, parang
Abs reveal! Abs reveal.
Wala akong abs.
sabi mo gabi-gabi ka nag-abs eh.
<laughs> Oh, pero
Ano bang routine mo sa pag-abs?
Oh, ayun na.
<laughs> Ayan na.
After sa work. Ano, paano yung workout routine naman ng ano?
Kasi sabi mo nag-abs ka every day.
Oo. Every day eh.
Ano
hindi naman everyday.
Putang ina.
bang dahilan ba't every day?
Parang di ko abs every day.
Abs every day.
Ang sakit na ng core mo.
Wala, ano lang, jogging ako, treadmill sa bahay, tapos 30 minutes.
Ilang minutes? Ilang minutes?
Oh, grabe yun.
Ilan yung speed?
Matagal yun.
Mga ano lang, 5.
5.
Oh, 30 minutes, tuloy-tuloy.
Tapos after nun, core na, core workout.
After nun, pahinga konti, tapos abs workout. Yung ano, taas mo na.
Yung crunch, yung crunch.
Crunches, crunches.
Oh, oh.
Sit ups, sit ups.
Sit-ups. Tapos, yung paa, ganun.
<laughs> Oh.
<laughs>
Oh, ito, siyempre, matagal mo pinag...
Oh. Teka, teka, teka. Nakaka-curious. Bakit puro abs lang? Tapos, di ka ba
Oo nga, oo nga.
Ano eh, hindi, puro push-up lang ako eh.
nag-arms? Di ka ba nag-chest? Back?
Wala kasi akong dumbbell sa bahay eh.
Pero may gym membership ka.
Oh, so body weight.
Meron sa Good Life kasi nagsara eh.
Ba't hindi mo ginagamit?
<laughs> Nagsara eh.
Oh.
<laughs> Meron naman sa Grant. Meron sa...
Layo eh, nalayo. Ano.
Oh, parang...
Pero pupunta na ako doon kasi nahililitan ako sa braso eh.
Oh.
Oh, baka mas malaki na yung kanan mo sa kaliwa.
Oh, okay. Ano ba ano? Insecurity mo? Parang yung braso mo, yung abs mo, ano? Meron ka bang?
Ang security ko talaga ano, yung pag nakikita ko sarili ko sa camera, parang chubby-chubby ko.
Tingin ka.
<laughs> Gusto ko, oh hindi naman jawline.
Parang gusto mo ng ano, jawline. Gusto mo ng jawline.
Jawline.
Gusto ko lang, ano, pag nakita sa mga picture or sa mga selfie, gusto ko lang ano, yung,
Alden Richards.
Hindi ka parang fluffy.
hindi.
Oh.
Parang, ay ba?
Oh, since insecurity mo yung ganyan, iihi mo na. <laughs> Ina mo, Kurt. Isa ka pang gago.